So, isang magandang magandang hapon sa inyong lahat, mga kalagaslas. Andito na naman kami. Sasalakay na naman sa panghuhuli ng mauulam. Ayan natin kasama nasa unahan at meron din sa hulihan. So, update pag kami nasa tubig na. So, isang mapagpalang gabi sa inyong lahat mga kalagaslas. Nandito na tayo sa ating spot. Medyo malabo ang tubig, umulan kanina. Sana tayo swertihin at may maiuwi yung pangulam. So, start na tayo. Medyo malabo-labo lang. Sana tayo makaalimango or tilapia. Kasa muna tayo ng pana. Baka tayo eh magulat sa mga alimango at tilapia or kung ano man ang makikita. Dito na naman tayo sa mahirap na daan, sa mga maraming ugat na may talabang maliliit, sa mga nakakasugat na to. Tsatsagain natin to. Baka tayo shortihin ngayon. Oh, may alimango ritong malalaki. May napansin akong tilapia doon mga kalagaslas. Nasaan na yun? Tinamaan. Yun. Mga kalagaslas. Naka one zero tayong tilapia. Buenos Dias. Ating lagayan. Ang ating mahiwagang net. one zero. So, hanap ng kasunod na papanain. Kasama na tayo ng pana.
Yung mga kalagaslas, may pinana akong banak. Ayun. Ah, ulong-ulo mga kalagaslas, oh. Laki. Oh. Kabanak naman. Sarap ito. Wala pang madaling alimangot. Ang mga alimango. Hirap bunutin. Naulo eh. Laki oh mga kalagaslas, oh. Ito yung banak, parang bangus. Hirap ng daanan. Dalag pa ng hayop. <clears throat> Dito sa pangilawan namin mga kalagaslas, tiyagaan lang. Isang sugat, ang marami. Sa kasasabit sa talaba. Pero sinuswerte din pag minsan nakakarami rin ng isda or alimango. Wala man lang ang malalaki, puro maliliit. Pero Joseph, ang alimango ay ang liliit. Parang magkakauwian tayo na zero. Hindi naman zero, lugi. Talagang wala ang mga kalagaslas. Hindi natin araw ngayon. Ayan, ang lupit ang pangilaw namin ngayon mga kalagaslas. Napakaraming mangingilaw. At walang mga huli. Isa na ako ron, wala akong mahuli. Lugi sa lakad. Ang layo-layo.
Magaling pa nito tumabi na. Makapanguha na lang ng bunga ng sampalok mga kalagaslas. Makabili na lang ang pansigang. Masisigang hipon. Wala tayong mahuli eh. <clears throat> Ay nako. Ito mga kalagaslas. Yan yung mga sampalok. Madaming bunga. Mamuti tayo. Saan ba mababa? Mas marami. Di uwi. <clears throat> Akyatin natin mga kalagaslas to sampalok na to. Mag-uwi tayo ng pang-asim. Pahinging sampalok. Ito dami. Sigurado ito. Huli na ito. Dito natakbo. Ayan mga kalagaslas, dami oh. Lagyan natin sa mahiwaga nating net. Kasi wala tayong mahuli. Ito masarap to sa mga sinigang. Fresh na sampalok. Ang dami. Ayan mga kalagaslas, kapal ng bunga oh. Ayan oh. Ang dami naman sampalok dito. Baba pa ng puno. Dahil walang mahuli. Tama tayo sa pangunguha sampalok. Bibili na lang tayo ng asiman. Ayun. Ito malaki ito mga kalagaslas. Yan, dami. Hindi natin ito malalaki para suwabe ang asim. Yan, dami oh. Ay, ang dami din langgam. Pinapapak na ako. Ay, yan. Ang dami langgam. Yan. Pagpabili bukas ng isda o hipon. Siya masigang. Damihan na natin. Ano pa? Ano pa?
Okay na to. Mabigat na to. <laughs> Mga kalagaslas, ayan, mga isang kilo ng huli ko. Ang sampalok. Sampalok ang inabot natin. Oh, salamat sa puno. <clears throat> Hirap ng pagbaba. Madaling umakyat. Yan. So mga kalagaslas, tayo uwi na. Wala tayong madali eh. Tanggapin na natin na tayo ay sawi ngayon. Walang mahuli. Huwag na tayo magpilit at mapapagod lang. Ito, sa dami talaga ng sampalok oh. Hanggang dito pala oh. So ayan mga kalagaslas, ang huli natin oh. Sampalok. Oh, dami ng bunga oh. Sa kapal. So ayan mga kalagaslas, pasilip ng kanilang mga huli.
Hmm. Pero dalawang luno, oh.
Aba, eh, marami rin silang huli na mga limango maliliit oh.
Kaya, kaya ko yung,
Yung dalawang mahilab-hilab, tinalian ko.
kaya ko yung araw, inano ko, baka makalukso eh.
Si Marlon, maganda ang huli. Palalo na sa akin, mapapapikit kayo. Ay, sorry. Ayan oh, ang huli ko.
Kung gulak sila silang palok eh. Kadali ka pa doon.
Ito, si Kuya Dave, may huli sugpo, malaki.
Oh, laki oh.
Ayan mga
Yang ano yung
Oh,
kalagaslas,
nakadali doon?
oh, oh.
silipin nyo.
Baka naman sabihin pinagdamutan ang ating huli.
Mahaba nung nilakad isa.
Ayo. <laughs>
Ayan oh, ayan oh, mga kalagaslas, ang sugpo. So mga kalagaslas, uwi na.
May reunion pala kami.
Ayan, ayan mga kalagaslas, ang huli na aking kapatid, oh, laki oh.
Pinaan na tayo.
Pero yung sa akin sigurado mapapapikit kayong lahat.
Yung pare.
Ayan oh. So mga kalagaslas, nandito na tayo sa bahay. Ito ang ating nahuli ngayong gabi. Ayan oh. Yan lang ang inabot natin, sampalok at saka yan dalawang pirasong isda. So upload pa rin natin kahit yan lang ating huli. Tsaka isang alimango nga pala. So mga kalagaslas, thank you for watching.